So the question is, pag virtual application po ba, need po ba ng pirma ng company yung form? So ang tanong po niya, kung kailangan pa ba pipirmahan ng employer yung application form niya kung sa virtual siya mag-file ng M P L loan. Ang sagot po ay yes. Kung ang, ang tinutukoy po niya ay online filing lang po ng kanyang M P L application. Kung online filing po, ibig sabihin, gagamit po siya ng form, ng application form ng M P L. Then papipirmahan pa rin niya sa kanyang employer. Then, pipicturan niya yung obverse or yung harap, pipicturan niya po yung reverse, yung likod. Then, mag-xerox po siya ng kanyang one valid I D na may signature kasama ng kanyang, um, Loyalty Plus card, pagsamahin sa isang bond paper. And then, mag-selfie po siya, mag-take photo po siya, mag-selfie, hawak po niya ang kanyang loyalty card at ang kanyang valid one valid I D. Yun po yung i-upload sa online. Yun po yung online filing. Ang virtual naman filing, kailangan mo ng virtual account sa Pag-ibig. So, kailangan mo mag-registered muna sa virtual sa Pag-ibig. Yun yung virtual filing. At meron din pong isa pang paraan ng paglo-loan. Ito po yung personal. Sa branch ka po pupunta kung magpa-file ka ng loan. So, kung doon ka sa branch, personal, dapat dala mo yung form, application form mo na may pirma na po yan ng inyong, inyong employer, naka-attach na po yung inyong, uh, Xerox ng inyong one valid I D, Xerox ng inyong, uh, Loyalty Plus card back to back. Then, personal ka mag-a-apply. Yun yung isang klase ng filing. Pangalawang filing, yung online filing, yung sinasabi ko na i-upload mo yung mga documents doon sa website ni Pag-ibig. At ang pangatlong filing, yung virtual filing. Okay. Tandaan po, sa virtual filing po, hindi na po kailangan ng pirma ng employer, pero isi-certify po yan ni employer yung pagpa-file mo ng loan. Pag ikaw nag-file sa virtual, uh, virtual Pag-ibig ng iyong loan, ng M P L loan mo, walang pirma yun ni employer, di ba? Pero magno-, magno-notify po yun doon kay employer na ikaw po na kanyang empleyado ay nag-file ng M P L loan. Kaya isi-certify po yan nila. Bubuksan ni employer yung kanilang website. Pagbukas nila, nag-notify doon na nag-file ka ng loan, i-check nila, isi-certify nila yung loan mo. Kaya no need na ng pirma. Pero doon sa online filing, kailangan may pirma po nila.
Isi-certify nila yung yung uh, form. Titingnan nila kung qualified ka nga mag-loan. Yun yung, yung tapos sa isang pamamaraan ng pag-loan, yung personal, ganun din, chine-check din po nila yung uh, application form mo kung tama bago ka sasabihan nila na pwede mo na yang dalhin yung form mo na yan doon sa Pag-ibig branch para ikaw na mismo ang mag-submit ng inyong loan application. Okay? So sana nasagot ko yung tanong nyo.